Magkano utang ko, Panyero?
Wala.
Una yung glider, sir.
Ha?
Yung glider na nadukot.
Oh.
May ganyan.
Oh, nice.
Morning, sir.
Good morning, ma'am. Yes, sir. Naka, ano ka rin, ah. Nakapasyal ka rin dito, ah.
Kaya ako nakadala ng kotse, sir.
Right? <laughs> Susunod niyan, kasama ka na namin magpalipad.
Kukunin ka.
Oh,
Ma'am po.
oh. Tumigil na eh. Nandun na ako sa may bumibili ako ng suman. Sabi ko, ayos. Tumigil na.
Ano yun na, sir? Ah, latag dito, sir.
Oh, yung upuan, oh.
Ulan naman eh.
Sige, ilalabas lang natin.
Ala! Nakailan na yan?
Apat na yan.
Woo!
Baka. Baka tayo.
Ha? Hmm.
Ito, ito.
Ay, upo ka.
Ah, ano po ba yan?
Oo, ganito kami dito. Ito, yung upuan na to, wala nang babaan sa kotse to. Para kahit saan mapunta. Grabe, no? Ayan, no? Wala sana umulan na hindi tayo magpapalipad eh. Pero pag magpapalipad, uulanin tayo para sakit sa loob eh. <laughs> Isang linggo mong inantay.
Papasukin niyo yung ano, yung flight controller, yung delikado.
Saan? Dito?
Hindi na klase mo. Oo. Yung flight controller pa naman, pag may nag-short yan, ah. Wala na.
Tibay, no? Hinubog na ng ano eh. Hinubog na ng brush eh.
Sir, puro metal yung ilalim mo?
Ha?
Ay, ano? Aluminum tape?
Oo.
Putol ng signal yan.
Ah, oo.
Ah, ito?
Oo.
Hindi naman.
Ala. Kasi, kasi malapit, kasi malapit lang siya.
Liliit yung range.
Ah, ganun?
Sabagay. No, pero degrade yung signal.
Oh, oo.
Okay lang yun.
Metal yan eh.
Malapit lang.
Ah, sa bagay, nung sa nasa kaap ako eh, aluminum ang takip doon sa G P S eh.
Yes, sir.
Papatayin niya yung signal mo?
Para hindi ka maka, hindi makaka-take off ang drone mo ng walang ano eh.
Ah,
Walang foil.
Ah, walang yes, sir.
naka-on yung camera mo, sir?
Oo, ba't ayaw mo ba?
Hindi, gusto ko na. Ito, para kita sa camera, narinig ako suma, no?
Oo, kita suman mo.
Ano naman naman suman mo, ang dami natin, tapos ilang piraso lang yan.
Kanina, madami ito, pauwi na nga kami. <laughs> Pauwi na nga kami. Ah, sir, try mo. Ano?
Hindi, meron din akong dala doon doon.
Meron na?
Ay, baba mo na muna dyan.
Oo. Ay, bigas.
Huwag dyan sa may babae, bata na sa'yo.
Ay, wag dito.
Teka, teka, dito, dito.
Hindi, okay dyan.
Ay, tama.
Lagyan mo ng ano, kasi alaga ni Kuya yun.
Ba?
Mamaya, ibababa ko yung table na ulan na.
Oh, sige.
Hindi naman magagalit yun si Kuya. Ano naman natin yun.
Paano?
Sino yung kanina kausap mo?
Yung may-ari, inago na ito.
Ah,
Ito na, sir. Glider na.
Ayos. Mukhang, hindi, maganda yung lumipad to, boss.
three D print ko yun, no? Yung plate, yung ilalim.
ah, kaya nabuo mo.
Ito, yung dating balsa.
Bato na lang din yan.
Ay, ito.
Para ano, malaman ko talaga matibay.
Siguro yung binigay sa akin Trojan,
Hmm.
Hmm.
three D print, kaya.
paano ko sa'yo? O ano yung mga may kulang doon?
Bigyan mo lang ako sukat, sir. Hmm. Kaya.
Two five, two.
Binigay, binigay sa akin yung ano, yung Trojan.
Oo, yung
Binigay lang yun eh, yung kasama ko sa Paradas.
Ba yung three D print ka? Ano bili mo?
ang galing, ano. Dapat pala napunta nga rin ako doon, baka may mabili sa ano.
five K, five K. Ender three, tsaka four K. Galing kay Sir Scratch, si Fortune.
Anong pinambalot mo dito? Yung pang, ha?
Yasa yan, sir. Yasa.
Yung pang masilya ng ano, ng mga gypsum board?
Si ano? Ah, si ano? Yasa yan, tsaka si ano. Para tumigas yung nose.
Talagang ano, oh.
Ang lambot eh.
Wala tayo sa eighteen niya.
Kailangan mo ng AutoCAD.
Ito pwede ito lumipad ngayon.
Ililipad ko ngayon.
Oo nga, ganyan kalakas sa hangin, kaya niya. Mas malakas ang hangin, mas maganda eh.
Kaya yan.
Tingnan ko, sir. Ang problema ko, sir, yung motor sa likod niyan, galing dun sa unang pinarapol mo.
Nauwi naman yun.
Yung F
Kaya yan.
Ah, yan, di.
eighteen.
Okay.
Anong size?
Yung F eighteen. Di, ano?
Oo.
two two zero?
Hindi, yung original niya, niya na nakakabit.
Hindi ko alam, sir eh.
Meron
two two zero yun?
Tutus yun.
dala din yung ano.
Hindi, kasi simula nang dumating si Michael Tan, tinamad na ako magparapol.
<laughs>
Ang ganda ng dala eh.
Meron pa nga ako nakasabit doon eh.
<laughs>
Eh, eh ano sabi ko, tayo na, baka ano, laitin
Akin na, akin na lang. Baka laitin lang ano.
Kaya ano na lang.
lang ni Michael Tan.
May kaltan?
Kay Gerald.
Baka laitin lang, laitin.
Mga nakasabit sa kanya, puro mga jet.
Tapos dadali mo, lalaitin lang ano.
Oo. Mga adik, pasensya na ho kayo, ganito lang ho talaga kami ha.
Kwentuhan, ano. What?
Magdadala sana ako ng ano, nag-iinit na ako ng tubig, eh, biglang bumaba si Missus, nagbubunga nga na, eh, pinantay ko na lang yung ano.
Oh. Ano, kapitana?
Magdadala sana akong kape.
Sayang. Dapat hindi mo mu-, dapat nilak mo muna yung pinto, kaya pinako mo muna para hindi makalabas. Tapos pagka na-prepare mo na, saka mo buksan ulit.
Yun nga oh, panyero, pinakialaman yung
Ah, alaga.
Ah.
nakalagay sa kabilang kwarto eh.
Oo.
Ayan oh, ayan ang sinasabi natin oh.
Pinakialaman.
Pinakialaman, natanggal yung isang missile, natanggal yung isang palitpik na ano.
Ayan oh, eight ten oh.
Ay, sir.
Pwede mo pa i-repaint yan, sir. Magmumukha pa yung bago, mabebenta mo.
Malalagyan ko ng ano, sir, ng ilong.
Kanino mo binili?
Ewan ko, sir, kung nakita mo yung post doon na ano, yung sabi ko, ba't ngayon mo lang pinost yung radyo?
Ayun sa'yo,
Yung taga
Sino may-ari nito?
pala.
Bulacan. Si...
Ano kaya mga aeroplano pa niya?
Pangalan mo?
Yung isa may nagbebenta eh, kaso parang, ha?
Ano, minor lang to. Minor ang retract to?
Well functional yan, sir.
Magre-retract?
Naka-retract yan.
Wow.
Naka-flaps pa.
O, diba?
Sana? Ay, bawal pala.
Tingin na lang.
Hindi, hindi, hindi. Bawal.
Alam niya, alam niya.
Hindi, ano pala, two five pala, two five.
Bawal mag magsabi ng presyo pag may kasamang ano.
Hindi alam ko po.
Jowa, ano?
one five lang pag alam niya. <laughs>
two five lang yan, di ba, Brad?
Yan yung maganda sa mga, ano, sa mga girlfriend na sumusuporta.
Mm-hmm.
Pero pagka misis mo na, wala na eh.
<laughs> Galit na, no?
Sulitin niya.
Galit na eh.
Susulitin niya na.
Ha?
Susulitin niya na.
Sulitin na niya hanggang, hanggang binata pa, oh.
O yun o. May sinasabihan ka na, so bumili ka na ng bumili.
Hindi ako marami, sir.
Na-major mo na? Hindi pa.
Makukuha ko lang yan.
Ngayon pa lang.
May ano siya, may, may retract.
No Friday. Wala, walang, ay walang ano yan.
Ay, may ano.
Walang stub. Full manual.
Eh, parang kaya mo naman, parang drone lang naman.
Oh.
Parang kaya naman.
Pag naduro, forest sir.
Paano siya? four S battery. Oh, testingin natin.
Kaso yung dala ko, pinahiram lang ako ng two six.
Meron ako dyan, three five.
Si Sir Joaquin.
three five ang halaga na.
Ayun, sakto yun. three three two three six ang ano yan.
Pati yung canopy ng rapal ko, putol dito, mukhang binagsak na. Oh.
Ay, yung ano, yung lock nung sa'yo, parang napansin ko na wala.
Yung nga, kasi nakalagay na yung rapal ko sa kabilang kwarto. Pinakialaman, nag-ayos misis ko, binigyan ng lipat-lipat, natanggal yung isang missile, tanggal yung isang panstick.
Oh? Ay, pasalamat ka pa nga, sir. At buhay, buo pa. Eh, kung, kung may mainit ang ulo nun.
Wala stick na. Kanino controller yan?
<laughs>
Nagbibideo tayo eh.
Ay, sorry sir, sorry sir.
Oo nga naman.
Sorry, sorry, sorry.
Oo, oh, yeah, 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 yeah.
<laughs>
Hindi tuloy narinig yung ano. At least hindi narinig.
Ayun, alin?
Tago.
Yung sinabi mo, kung marinig ng misis mo yun.
Time lapse yata yun. Hindi, hindi. Ayan, si Sir Eli talaga yung pinaka-master namin dito, guys.
Uy, nako, yari, ikaw
Ayan.
Uh,
eh.
Siya talaga yung, uh, nung time ng twenty sixteen ata, twenty seventeen tayo nagkakilala, Panyero.
Ewan ko ba?
Basta, basta, nag-start ako ng drone twenty seventeen eh.
twenty basta? Oo.
So mga twenty sixteen ata yun, nag-R C car pa tayo.
bawal mga
R C car, R C car.
Vlogger.
Ayan. So nakilala ko to si Panyero, tawagan talaga nila Panyero. So iisip ko, attorney to.
Oo.
Sorry.
<laughs> Wow. Wow.
Ay, umuwi, nandyan.
Ha?
Nandyan.
Andyan na uli.
Kaya, na, ano yung pakpak
Yan, si Sir Jimuel. Oh, shoutout mo yung Dodica Drones. Oh, Sir Jimuel, baka bigyan ka ni Madam ng eroplano.
Ay, ba?
Ayan, oh.
Oo nga.
Kasama ko nga sila sir pagkuha nito eh.
Ah, ganon? Ayan, oh.
Nagpaano ako?
O, tapos wala na may sticker ng Dodica Drones yan.
Ah, wala na.
Tapos sa amin, pinapadikit mo yung mga Dodica Drones. Eh, ikaw, tiga doon ka, ayaw mo lagyan yan.
Oo, tapos sa'yo wala.
Sir, mura na yan.
Ah.
Double E D F pa.
Yes sir.
Oo.
Ayan.
Dalawa rin ang E S C.
Si Madam, ano ang name mo, ma'am?
Kaya nga eh.
Dalawang forty am.
Anong name mo?
Rona.
Rana po.
Ay, si Ma'am Rona, ayan.
May banana cake din siya. <laughs>
Puta, lumalakas, oh, guys.
Tayo ngayon. Ang lakas ko, no?
Ang sarap nito talaga pag may kape.
Oo.
Ano, nakasalang na yung thermos doon eh.
Ah,
Nayari tayo.
pinapalaway mo kami.
Ayan.
Kasi may Sir Mike, baka humabol.
Huwag ka nang umasa doon.
Nayari tayo.
Okay lang yan. Ah.
Ayaw ko tayo sumat.
Oh, buti na lang.
Hindi, meron ako doon sa kotse. Oh. Lakas lang ng ulan.
Ito, sumat dito.
Ayan.
Nakapagpalipad ako kanina.